Ang ating isang salita ngayon ay karunungan. Magkaiba raw ang matalino at marunong, at agree ako doon. Ang matalino, alam kung ano ang nutrients ng isang gulay. Pero ang marunong, alam kung anong luto ang pwedeng gawin sa gulay na yon. Yung isa ay theoretical. Yung isa naman, yung karunungan, applied knowledge. Mapalad ka kung matalino ka na, marunong ka pa. Yan ang paanyaya ni Propeta Hoseas sa ating unang pagbasa ngayong araw na ito. Strive to know the Lord. Kilalanin ang Diyos. Pero hindi lang ito scientific o theoretical na pagkakilala, pero pagkakilala ng puso, karunungan o pagkatuto sa pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Bakit? Kasi paalala ito kung paano at gaano kabuti ang Diyos sa iyo. Kung kilala mo ang Diyos, marunong sa iyong pananampalataya, kilala mo ang Diyos na mapagpatawad kahit sa mga lubhang makasalanan. Kilala mong ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako sa ating lahat. Maging marunong sa pananampalataya. Kilalanin ng higit ang Diyos. Isabuhay ang kanyang utos. Yan ang tunay na karunungan ngayong Kwaresma. Karunungan, isang salita, sapagkat ang sandigan natin ang kanyang salita.